Balita Northern Luzon Flash Report.
Hinihimok ni Ilocos Norte Governor Matthew Joseph Manotoc ang mga LGUs sa lalawigan na mag-ambag sa pagkontrol at pagpuksa sa mga insidente ng rabies ng tao at hayop. May mga na-procure na tayong anti-rabies vaccines at sana magkaroon din ng sarili ang mga bayan dahil minsan nakukuha nila lahat sa atin, ani ni Manotoc. Kung walang multi-sectoral effort, sinabi ni Provincial Veterinarian Loida Valenzuela na imposibleng mabawi ang dating titulo bilang rabies-free ang Ilocos Norte na nakamit ng lalawigan sa nakalipas na 10 taon. Ayon sa Provincial Veterinary Office, dumarami ang kaso ng rabies sa halos lahat ng bahagi ng lalawigan na may kabuuang 151 insidente ng rabies ang naitala ngayong taon. 40 sa mga kasong ito ay natrace mula sa mga asong gala, kaya umaapela kami sa lahat ng ating LGUs na tulungan tayo sa pagpapatupad ng Anti-Rabies Act of 2007 dahil ang target ay matanggal ito sa taong 2030, dagdag pa niya. Sa 151 positibong kaso, 11 ang nagresulta sa pagkamatay ng tao mula sa mga lungsod ng Laoag at Batac, gayon din mula sa mga bayan ng Pinili, Paoay, Sarrat, Nueva Era, Badoc at Solsona. Nagtagumpay ang Ilocos Norte sa pagpuksa sa rabies bago ang pandemya sa suporta ng international organization na Global Alliance for Rabies Control, kung saan aktibo ang mass dog vaccination at registration, kabilang ang pagsasagawa ng multi-sectoral meetings, gayon din ang massive information at education campaigns para maiwasan ang kagat ng hayop. Mula sa bulwagang pambalitaan ng ELYU TV, ito si Heidi Sapdaan, ang inyong tagapagbalita.